Ayan guys, uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Ayan, so for today's video is nasa bukid tayo ngayon. Tsaka yun, uh, medyo masama pa rin yung panahon natin. Tsaka kahapon pa mga boss, masama yung panahon. At kahapon wala akong ano, hindi ako pumasok ng trabaho. Tsaka si Leo nandito kahapon, ako lang yung hindi. Kasi masama yung panahon. Tsaka madalas yung daanan. Tsaka inisip ko din na baka baha yung daanan papunta dito sa bukid. Kaya ayun. Yan ngayon nandito ako kasi medyo ano na yung ulan. Hindi kagaya kahapon na medyo may kalakasan. Tsaka kaninang ngayong umaga naman maulan pa rin doon sa amin. Pero doon lang. Dito sa bukid hindi. Umaambon lang dito. Ayan. So nandito tayo ngayon sa bukid. Tataba ng ano, uh, ito, dahon ng sibuyas. Ayan, naka nakaringkot tayo ngayon kasi ayan, bawal magkasakit. <laughs> Nagringkot lang ako kahit ano, yung ulan di malakas, ambon lang. Kasi pwedeng magka ano rin tayo, makasipon.
Pila may plate? Plate siya.
Yan, umuusok yung bukid. Umuusok.
May ka nagka dutay ta.
Ayan. Nana to kanaw ni Abo no?
Ayan mga kaya na naman ang nagamitan.
Ah, mao na. Mao na diha.
Taba.
Abi ko harina.
Kuha man sa ako ang tanan. Amon ninyo.
Ayan guys, so kukuha kami ng ano ngayon, labnog para sa gamot ni Kuya Titing kasi nagkalagnat tsaka nagsasalita, kunti na lang yung boses niya. Kuya Titing ba? Gamay rag tingog.
Ngano man?
Gi kalagi niya, gikapoy.
Gamay tingog.
Labnog. Ang mangga pwede naman diri no? Kaya duol ra.
Mao
Ang labnog.
Lain man lagi itsura sa labnog din sa kuan. Mao man siguro ni.
Eh, muna na maglabnog.
Pangutana nato si Jory aw kan Jupri.
Munta na ko.
Eh, ito ito
Lain man ang kuan din lagi Ha?
Kuha ko sa.
Murag nga ni manglalabnog kay katong prapan si Lumboy. Kanang pakuan kuan. Tugma man eh.
Tana ka no. Hindi kasi namin alam.
Mao jud ay.
Manang labnog, nay.
One? Labnog Ha?
Salamat. Kuanting udlot. Tulo.
Lain man ang labnog lagi dinhi.
Kani?
Lain man lagi itsura.
Kani oh.
Kani oh.
Udlot.
Hindi.
Kani kani.
Tambal ko ni Titing taon ba.
Ano gusto na?
Kani tulo.
Tambal ni Titing ba kay kakapoy may Titing kini oh.
Kani bating.
Ano ito kuan?
Si Vicente ba?
Di pa sa.
Kani? Ha? Mao ni? Lain man kaayo lab ko na gid ni.
Okay na na.
Ang inang na adik na labnog. Ay man. Lagi ko. Kaya sa man di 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 mo. Lain man ha. Mao lagi.
Kani, dini mao.
Kari oh. May labnog.
Moro moro na.
Pareha man ito.
Kapareha raman.
Labnog niyo.
Kapareha ra.
Dili pareha eh.
Lain mo rin di ah.
Lain no.
Na tag-as mo no.
Ay, kapareha no.
Tulo ka. Oh, ang bo. Mura man ni kuan maa na ganing dakit. Saan kay may labnog?
Kani mo dako no.
Mura man dakit maa. Ni labnog ni.
Dire ito. Buk-buk.
Kani, dili mao te.
Di na mao. Labnog. Mao na ni labnog di. Lain ang kami sa ini aw nang labnog ah. Kani labnog ni. Kato lain mo tuglawas.
Nalabay.
Aw puti mo to. Aw puti mo siya na to ba murag mura magdakit eh kana si mo to mo nimo.
Kapareha ang baho.
<laughs>
Isuan mga udlot.
Kaya ka mo.
Ay nagkapoy di si Vicente.
Kapareha.
Ito ba?
Oh, nagamay ang tingog.
Udlot mo eh. Pila man ka udlot?
Tulo.
Tulo ko no ang labnog, natulo ko no ang atis.
Atis.
Niya ang mangga ko no.
May atis karon?
Ako sa iba. Niya ang mangga ko no usag usag tunga.
Mm. Aman dito. Ano man diri mangga oh.
Kani oh, din udlot oh.
Aw sikit naman to.
Na may mangga.
Mao ra siguro ni.
Labnog man na.
Kani?
Kari ang mura marig kuan mao ay nang labnog lagi na lagi ni oh.
Kay ambot lang kain taon. Uy, Ginoo ko.
Si mo na gid eh.
Nya labnog mo niya ay lang na unsa man na daw murag labnog mo ni.
Kani, masa ni?
Labnog lagi na.
Ay, kapareha na day. Parada tayo ba?
Unsa man na?
Iya, mangga.
Pila ka udlot?
Kani mga ano ko ano.
Tulo.
Kasi ato sa tindahan ni Drapen.
Ah?
Tindahan na sa Drop ba?
Uh, nagtatanim kami ngayon ni Leo, tsaka medyo masama yung panahon natin ngayon. Kasi kanina umulan na, tsaka ngayon naman may kidlat. Yan. Pero magtatanim pa rin kami kasi hindi pa naman bumulusok yung ulan eh. Tsaka ito yung itatanim natin guys. Yung ano, Madre de Agua. Ayan. Mga healthy na yung ano, mga seedlings natin. Kasi ilang araw na din, ilang, ilang araw na din to dito. Tsaka yung ibang seedlings naman, tinanim na namin doon sa ano, uh, bukid ni Ate Cha. Kamadulas yung daanan. Ayan. Ito yung tatanim natin, yung Madre de Agua. Ayan, mga healthy na yung mga ano natin, seedlings. Ayan yung iba. Tsaka ito lahat. Itatanim namin to lahat. Mm-mm. Para <clears throat> yan. Doon namin tatanim. Diyan sa may baba. Ayan. Hakutin ko to lahat. Yan. Lalagay ko doon. Tsaka si Leo nag ano na. Nag tawag doon. Nagbubungkal na ng lupa. Para ako yung taga ano, ako yung taga hakot at tsaka taga ano ng lupa. <clears throat> Taga-tikit ng lupa. Ito yung ibang tanim niya. Ayan. Tsaka nakapagtanim na rin ng malunggay. Guys, ayan yung malunggay. Hindi siya ano, hindi siya masyadong makita kasi <laughs> maliliit. Ayan yung mga kahoy na ano, pagkatayo. Yan yung mga malunggay. Medyo madami din, medyo madami din yan guys. Tsaka yung malunggay madali. Madali lang tumubo. Tsaka madaling ma-harvest. Mm-mm. Yan, so punta muna ako doon. Tsaka hakutin ko muna to guys. And guys, so hindi kami natapos sa pagtatanim kasi bumulusok na yung ulan. Pero nakapagtanim na kami. Siguro nasa mga thirty to twenty-five seedlings.
Ato ni duhaon do duhaon do.
Ah?
Duhaon.
Ang?
Kaya
Bilumigo? Aduaan ba?
una na to sawa.
Pwede ra.
May isa diri sa kono gawas.
Mm. Ayan, at saka nagano kami ni Leo ng breadfruit. Ayan, breadfruit. Sa mga nakatikim na nito. Ayan guys. Bali, ito yung snack namin mamaya. Ngayon lang lulutuin kasi medyo matagal siyang lutuin. Kasi matigas. Pero, yun. Kapag wala nang ulan, magtatanim ulit kami. Ayan.
Kaya nag ano na kami ng tubig. Nagpainit ng tubig. Ayan. Reserba. Kiw! Kikiw, kiw! Kukuru! Ayan. Siguro yung seedlings na to guys, nasa ano, nasa one thirty to one fifty. Ayan. Kasi yung seedlings na dala nila, ano, nila, tawag doon, Yungits vlog. Ano lang, uh, three hundred seedlings. Pero hindi siya ano three hundred buo. Kasi yung iba may patay. Yan yung iba, hindi nabuhay. Ayan. Tsaka maganda yung mga ano nila daw ngayon, yung mga dahon. Kasi ulan ng ulan dito at saka mabilis lang tong lumaki kapag ganito palagi yung panahon. Mm-mm. Yan. Tsaka hindi kami nag ano ni Leo. Pabasa ng ulan kasi mahirap na. Mahirap magkasakit ngayon guys. Mahirap magkasakit. Mm-mm. Kaya yun. Nakapag ano na rin kami, nakapag-umpisa. Kaso hindi pa masyadong mara- madami. Pero kapag tumigil yung ulan, yan, kaya namin tong ubusin ngayong araw na to.